Wala na tayo ng labahan, guys. Magtuklop tayo, guys, ng labahan. Yan guys, ang dami guys. So, ayan. Ang dami. Kasi hindi naman tayo makapag-vlog guys ng ano kasi nga kabubunot lang natin ng ngipin kaya ito lang gagawin natin guys. Ayan. Ano to guys, yung isang araw to guys na labahan ko guys kasi nga palaging umuulan dito sa amin guys. Ngayon lang siya, kaya ngayon lang guys mainit. Kaya yung labahan namin guys, yan na ano nga na nga guys, nangangamoy na. Kasi ilang araw guys, ilang araw siya, hindi siya nabilad na sa init. Diba? Hindi siya nabilad sa init guys, kaya titiklopin natin guys kasi nga para maano siya guys. Kasi paano kayo magtiklop guys? Kasi pag ako magtiklop guys, iiba ko yung damit ng pang-anang yung isa, yung anak kong babae at saka yung anak kong lalaki kasi may kanya-kanya silang lagayan guys ng damit. Titiklopin natin guys kasi mamaya magsisimba tayo. Mas mabuti guys pag malinis na wala nang ano, wala nang titiklopin. Kaya tiklop pa more. Yan guys. Yan. Ayan, baho na. Ito guys, pang trabaho ito ng asawa ko. Dandahan lang tayo guys kasi nga kabubunot lang natin ng ngipin.
Kaya sana guys, tulungan na yung vlog ko guys. Kahit simple lang guys, kahit ganito lang guys. Sana masuportaran na naman yung vlog ko guys. Kasi ano guys, para naman makatulong ako sa, kasi gusto ko kasi talaga guys, pag may pera na, gusto ko talaga guys mag charity vlogger. Gusto kong tulungan yung mga ano namin guys, yung mga kapitbahay namin dito kasi may kapitbahay kami guys na kung mahirap man kami guys, mas mahirap sila. Dito sa amin guys, marami talagang mahirap. Hindi naman kami mayaman guys. Mahirap naman kami guys. Kasi yung asawa ko, ano lang naman siya, yung ano lang siya guys, yung sa hardware lang siya. Hardware lang yung trabaho niya guys. Pero kahit papaano guys, natustusan naman yung pang-araw-araw namin. Yung pang-araw-araw namin na pagkain, yung ulam, sa yung pangbaon ng anak ko at saka yung college ko guys. Kasi ano naman guys, ano naman ako guys, ano, yung matipid naman ako guys, at saka yung asawa ko matipid. Kaya kahit maliit guys, na ano namin, yung na, parang na ano namin guys, kaya nga pinasok ko tong pagbablog na to guys para matulungan, kahit papaano makatulong ako ng sa asawa ko kahit nandito lang ako sa bahay. Tapos pag may kita na ako guys, may pera na ako, gusto ko rin tulungan yung mga ano guys, yung mga kapitbahay, yung mga kapitbahay namin guys, yung ano talaga guys, gusto ko talaga guys magpa-charity vlogger. Gusto ko magtumutulong kumbaga sa iba na kahit mahirap tayo guys, pwede naman tayong tumulong, di ba? Pag ano natin, hanggat kaya natin, pwede tumulong. Kaya nga, kahit pag ano guys, pag kumikita na tayo, yun, yung pangkita natin dito, matutulong ko rin dito sa kababayan ko. Kaya sana suportahan na yung vlog ko guys, kasi yun ang ano ko guys, yung intention ko guys sa pagbablog ko na to, na pag magkaroon akong sapat na pera guys, at saka yung kung pag kumikita na tayo, ganun. Iyan ang gagawin ko guys, kasi ngayon kasi guys, hindi pa tayo pwedeng tumutulong kasi nga wala naman tayong ano guys, wala naman akong hanap buhay at saka yung asawa ko guys, konti lang naman yung ano, tumutulong naman guys, pero konti-konti lang. Hindi talaga yung makabili tayo ng ano natin kasi marami dito guys, marami talaga sa amin dito guys, marami, marami talaga guys, pwede tulungan. Pwede mo i-charity guys, pag may ano ka lang, pag may pera ka lang. Eh kaso ngayon wala. Ayun ang purpose ko guys. Sana masuportahan niyo yung YouTube channel ko. Na maano baga, yung Yung baga makaano naman siya guys, makaangat naman siya. Hindi naman ako naghahangad guys ng malaki. Yung sapat lang na makaano lang siya, yung maangat naman siya kahit konti guys, yung YouTube channel ko kahit ganito lang guys, saka yung ano ko at saka yung ano ko guys, kahit minsan yung mga pag-i-edit ko ganito lang. Kasi nga guys, baguhan pa tayo, hindi pa tayo marunong. Kasi guys, marami akong ano, hindi kasi ako masyadong ano sa pag-i-edit kasi nga baka maka-copyright na naman ako, ganun. Kaya ayan, nag-iingat, nag-iingat, nag-iingat ako guys. Kaya baka sabihin nyo, yung video ko pangit at saka wala namang ka views, view. Ganito, kasi ganito lang naman guys, kasi baguhan lang tayo. Isang buwan pa lang naman tayo guys. Baka sa susunod, baka masanay na tayo mag-vlog, mag-edit, yung mag-vlog. Pag makabili ako ng, kasi gusto kong bumili guys ng isang cellphone. Kasi isang cellphone lang kasi yung gamit namin guys. Isang cellphone lang. Tapos, ano pa, yun, apat pa kaming gumagamit. Tapos editan pa. Minsan nga naghahang na. Kaya nga minsan hindi ako nakapag-upload kasi yung cellphone naghahang na. Matagal siyang i-export. Kaya dati, sa isang araw, dalawang beses ako mag-upload. Ngayon guys, minsan dalawa, minsan isa kasi nga yung cellphone natin, wala na, naghahang na. Kaya ganun. Kaya pasensya na kayo sa mga vlog ko guys. At saka hindi ako makapag-thumbnail guys kasi hindi pa ako marunong. May ano naman siya, may ano naman siya guys, yung may ano baga, yung may tinuturo naman guys, magpanood ka, pero hindi ako marunong guys. Kasi ako lang naman guys yung nag-i-edit, ako lang ano guys, hindi pa marunong. Kaya pag marunong na tayo, lalagyan na natin ng thumbnail lahat. Isa ngayon guys, wala pa. Kaya pasensya na kayo sa vlog ko guys, kung minsan pangit. Kasi ganun talaga guys. Ganun talaga ang vlogger. Paangatin na naman yung YouTube channels ko guys, para naman makatulong ako sa kababayan namin dito guys. Kasi yun talaga ang purpose ko guys. Ulitin ko. Yun talaga ang purpose namin mag-asawa guys, na makatulong sa ano, sa kababayan namin. Pag may ano na guys, yung may sapat na nga ano, yan nga guys, kahit minsan, kahit konti lang yung views natin, minsan nga guys, nababawasan yung views ko. Kasi nga minsan lang ako nakapag-upload. Kaya nga, minsan nga, yung parang ano guys, yung minsan nga hindi na ako, parang ayaw ko nang mag-vlog.
Kasi nga yung views ko nababawasan, i-upload. Ang hirap pa naman guys mag-vlog, ang hirap pa mag-upload, tapos nababawasan. Kaya nga minsan ano, yung parang na-disappoint ka guys na bakit ganun. Eh, iniisip ko na lang baka may nalabag ako na ano ni YouTube, kaya ganun. Kahit konti lang yung views natin guys, kahit na yung views natin guys, try lang upload, upload pa din. Kasi nga kailangan natin. Kaya nga sana sa nakapanood ito ng aking video na ito, sana tulungan niyo yung YouTube ko na mapaangat kasi para makaano naman tayo. Makatulong naman tayo kahit papaano. Kasi hindi naman ibig sabihin guys, mahirap ka, hindi ka pwedeng tumulong. Pwede naman guys. Diba? Kaya ganun guys. Kaya please guys, paki-support ng aking YouTube channel guys, paki-subscribe please. Tingnan nyo lang kahit pangit yung ano mga vlog ko, baka hindi nyo nagustuhan, baka napangitan kayo. Tingnan nyo lang guys, para makatulong naman tayo guys sa ating kababayan. Di ba guys? Kaya kahit simple lang guys, kahit ganito lang guys. Diba? Kasi pag ano na guys, ay pag pwede na ako mag ano, nakapag-vlog na tayo kung saan saan. Diba guys? Kaya please, please, tulungan nyo yung YouTube channel ko guys. Paangatin ninyo man ang YouTube channel ko guys. Kasi nga guys, ganun. Kasi parang katulong tayo guys. Kaya hanggang dito na lang yung video ko guys. Hanggang sa susunod kong vlog guys. Salamat, sana man nagustuhan itong munti kong vlog at simple kong vlog sana guys. At pag may suggestion kayo guys, may comment kayo, <coughs> comment lang kayo sa baba guys. Kaya